Ayan. Ayun mga lakaynoy, welcome back to my channel. Meron naman tayong panibagong lulutuin. Kaya today is magluluto tayo ng naimas, masiramon, fried itik. At syempre, nagugutom naman itong belly ko. Kaya, let's do this! Mga lakaynoy, nandito tayo ngayon sa Hermosa, Bataan. Nandito tayo kay Remy's Itik. Ano ba to? Fried marinated saka dressed itik. Dito tayo bibili ngayon. Kaya tara, pasok tayo. Ayan po mga lakaynoy, nandito tayo ngayon sa bahay sa asawa ni Tito Remy. So akala ko lalaki yung Remy, babae. Akala ko babae yung Remy, lalaki pala. Ito po yung asawa ni Remy po. So kung gusto niyo pong mamili ng dress itik po, dito lang po sa Hermosa Bataan. Anong barangay? Pulo. Pulo, Hermosa Bataan. Ayan mga lakaynoy, dalawa yung binili ko, malalaki at frozen siya. So, may isa na ako na bili na nakaraan. Eh, kailangan dagdagan ko kasi ang liit eh. Parang hindi na ano yun eh, ang liit, walang kalaman-laman. <laughs> Kaya kailangan dagdagan natin yun para maganda tingnan. Ayan mga lakaynoy, nakabili na tayo. Kaya uwi na tayo at baka abutin pa tayo ng gabi. Tara! Ayan mga lakaynoy, meron tayo tatlong buong itik. Hugasan muna natin siya ng maigi bago natin siya pakuluan. Tapon ulit natin. At hugasan pa natin ulit para mas malinis talaga. Ayan, okay na to. Next naman natin, magpapakulo na natin to. Kaya i-ready muna natin yung mga ibang mga sangkap para sa pagpapakulo. Tara!
Ayan mga lakaynoy, ngayon nakaprepare ang ating mga sangkap sa pagpapakulo. Ngayon naman ilagay na natin yung tatlong buong itik. Ito na yung tatlong itik natin. Ilagay na natin sa kaserola. At ito na yung ating mga sangkap. Meron tayong laurel, peppercorn, luya, onion leek, red chili, sibuyas, tanlad, bawang, at maglalagay pa rin tayo ng crushed red pepper saka paprika. Ayan. So ilagay na natin mga lakaynoy. Unahin natin yung peppercorn at laurel. Luya, kalat lang natin. Bawang, sibuyas, onion leek, tanlad, red chili. Ayan, titimpla na natin yan mga lakaynoy para magkaroon na siya ng lasa kahit hindi na ako gagawa ng sausawan. At maglalagay din tayo ng pepper, red pepper, flakes. Red, nakautal-utal na ako. Ayan, kalat lang natin para may kunting anghang pa rin. At paprika, lagyan na natin. Dagdag aroma pa, mga spices na yan. At lagyan din natin siya ng toyo para may kulay. At yung pinakatimpla natin dyan, yung pangpalasa natin is asin. So, asin yung pampalasa natin dyan para kumapit yung lasa, damihan na natin para pag pinirito natin yan, malasa na siya kahit wala nang sausawan. At bukod sa paprika, meron tayong nilalagay na food coloring para may kulay siya pag niluto natin mamaya. Ngayon naman, imasad lang natin siya na konti para magkalat yung mga sangkap. Total, malinis naman yung kamay ko at naghugas naman ako. So, yan na lang. Yan, nagkakulay na siya. Yan. At siya, para magkalat din yung kulay ng food coloring natin. Ayan siya.
Ayan, ito na yung finished product natin, na marinate na natin. Ngayon naman, lagyan natin ng tubig at isasubmerge lang natin siya. Ayan. Kailangan yung medyo umapaw lang ng konti sa tatlong itik. Okay na yan. Ayan. Okay na yan. Ayan, takpan na natin. At ngayon naman, simulan na natin magpadingas. Ayan naman ang ating salon pampadingas. Ayan, isalang na natin yung itik natin. Lutuin natin siya ng mga 1.5 hours para sigurado malambot. Hanggang sa makuha natin yung lambot. Ayan, pagpakulo, i-update na lang namin kayo mga lakaynoy. Update tayo sa pinapakuluan natin. Halos mag-isang oras na yung pagpapakulo natin. So, tingin ko, talagang kailangan talaga mapalambot natin ito maigi bago natin iprito para mas masarap at mas maganda yung pagkaprito. Ayan mga lakaynoy, halos 2 hours na natin ito pinakulan para talagang malambot. Makuha natin yung tamang lambot. Kasi dapat 1.5 hour, kaso matigas pa kaya ginawa ko ng 2 hours. So ngayon, hanguin na natin to. Ayan mga lakaynoy. Okay na to. Hanguin na natin. Yan, nahango na natin. Ngayon naman, palamigin na natin. At habang pinapalamig natin, isalang na rin natin yung kawali. Ngayon naman, lagay na natin yung kawali at painitin na natin habang pinapalamig natin yung mga itik. Dito sa mainit na kawali, ilagay na natin yung mantika. Mga Noy, simulan na natin magprito. Mainit na yung mantika. So, kasya yung dalawa. Yung dalawa isasalang natin. Ayan. So, 5 minutes muna yung pag-fry, pagkatapos saka natin ibaliktad.
Ngayon naman, ibaliktad naman natin siya para pantay yung luto. So, balik-baliktarin lang natin hanggang sa makuha natin yung tamang pagkaluto. Kabila naman. Ayan. Mamaya, baliktad ulit tayo. Ayan mga lakaynoy, napapansin nyo, tahimik na yung mantika. Ibig sabihin, luto na yan. So, hanguin na natin. At isunod naman natin yung isa. Ayan. At isunod naman natin yung isa. Ayan. Yan mga lakaynoy, halos niluto natin dalawa ng 15 minutes. So, 15 minutes din to. Okay na rin to. So, ayan mga lakaynoy, luto na rin itong isa natin. Panghuli natin luto. So, hanguin na natin to. Ayan na. Luto na ang ating tatlong buong itik. Ready to serve na to. Plating tayo. Let's do this! Ayan na. Naluto na to. Tikman na natin yung itik na to. Kumakain ka ba nito?
Konti, Kuya Boy.
So, ibig sabihin, kunti lang kakainin mo.
Hindi, titikman ko.
O, tikman.
Oo.
Tikman mo para nasa natin yung diskarte ko sa pag timpla nito. Kasi salt and pepper lang ang ginawa ko dyan, saka mga sangkap, tapos food coloring. Sige.
Ah, may food color pala yan.
Ah, may food color. Kaya mapula-pula siya. Saka may toyo.
Dito ako sa Pakpek.
Perfect. Tapos gusto ko yata dito sa ano ah.
Lambot kayo. Malambot siya kayo, Boy, ah. Pero lumalaban siya ng konti.
Halos to.
Pero hindi yung talaga.
Maganda may laban.
Yung ganun, no?
Dito ako sa mataba-taba ang konti. Oo.
Tunog no?
Ayun, cheers. Ayan.
Pwede, Kuya Boy.
Sakto lang yung laban niya, no? Tapos yung lasa,
Ano siya?
basta, kaya pa may konti, may sausawan.
Parang,
Pero sa akin, okay na kahit walang sausawan. Pero masarap pa rin kung meron talaga. Pero tinimpla ko na yan eh.
Ang tulis ng buto, Kuya Boy, no? Ano na lasa ko, hindi maalat, ah. Yung may alat, ganun.
May alat ng konti.
Sabi ako, pakpak, yo.
No? Nagutom ako. Ayan mga lakanoy, kung meron kayong kanin dyan habang nanonood kayo, sabayan nyo kami dalawa ni Inay Palaboy. Ha? Kain na tayo.
Up, Kuya Boy. Ano ba toyo to?
Kunti lang yung toyo.
Ano, pampakulay lang o ano?
No? Parang, mahal sa sinabi ko sa pagmarinate.
Marinate? Fight na to. Hita naman hita. Yun, oh. Kulay agad, oh. You know? Yung kulay ng hita niya parang pagkaluto ko, ano, no? Parang siyang gray.
Ayos.
Ay, ano ako. Sakto, hindi pa ako kumakain eh.
Ay, nagutom na ako eh. Pananghalian pa lang to eh.
Parang masarap to kaya sa ano, no? Toyo. No?
Yung may kalamansi.
Ganito ba yung Peking duck na tinatawag?
Kasi ang ginawa ko, tinimpla ko na talaga sa pagpakulo. Sinabay-sabay ko na yung timpla. Hindi ko lang, yung madami ko lang para kumapit habang kumukulo, para kumapit na yung lasa.
Para papasok na siya sa karne, no? Pakpak ulit.
Ayan mga lakaynoy, kung gusto nyo subukan yung ganitong diskarte sa pagluto, sundan nyo lang po yung ginawa ko.
Sundan lang si Chef Boy, ako kakain lang. <laughs>
Pakulo lang naman. Bago pakuluan, timplahan mo muna. Kunting masad-masad, saka mo lagyan ng tubig, pakuluan. 2 hours kasi kung medyo bata pa to, saglit lang to. Halos siguro matanda na to. Kaya halos inabot ng 2 hours.
Matanda?
May edad na. Kasi may mga ano na madali pakuluan eh.
Pero suggest ko sa inyo mga lakaynoy, yung pagkagawa naman ng Kuya Boy, hindi naman siya matabang, may lasa siya. Pero parang masarap lang talaga pag may sausawan.
May sausawan.
Sila naman gumawa.
Sama tuyo.
As in food coloring talaga.
Sinabay ko sa pagmarinate kanina.
Mas malinamnam siya sa manok, Kuya Boy. Sige, bihira kumakain tayo ng itik, di ba? Kahit mag-vlog tayo.
Natandaan mo yung nag-inuman tayo, may inuman dito?
Ah.
Dito, kinayo.
Dito, ah.
Oh. Nagpakulo ako ng ng bibi.
Ay, oo, sa tulog kaya
Di ba? Pressure cooker ko.
Ay, oo. <laughs> Yung pala yun.
<laughs> Nung tingnan ko, halos malasog na. Pero nung dinip fry ko, ang bilis maluto. Ano lang, 3 seconds lang, ubos na.
Oo, dito tayo.
<laughs> Oo.
Galing akong ano, di ba?
Kaya naisip, maganda pala pag lutong-lutong maigi, no?
Ito ako sa lips, Kuya Boy. Ayun, oh.
Bago natin ituloy, mga lakanoy, mayroon muna tayong shout out. Excuse me po, may laman pa yung bunga ko, ah.
Don't talk when your mouth is full.
Oo. Kailangan natin ng tubig.
Hmm?
Tubig ba ito? Baka ibang ano to. Ah, tubig.
Sasabihin ko pa lang eh.
<clears throat> Yan mga lakanoy, shout out muna tayo. Brian William ng La Trinidad Benguet. Emil Santular ng Roxas City. Voltal Alvarez ng Riyadh KSA. Oh, si Voltal Alvarez lagi nakasubaybayan sa mga ano ko, vlog ko. Salamat sa iyo. Shanin Lagnas. Oh, Shanin Lagnas.
Ay, pinsan ko.
Oh, pinsan mo. At si Pablo Juan ng Olongapo City. At kay sa teacher ng anak ko, si Sir Randy Di Padua ng San Pablo Elementary School. At siyempre, Sir Jeremy Staana, ito na yung request mo na fried itik. Ginawa ko na. So, salamat.
Ah, si Jeremy yun, di ba yung
Sa Australia.
Nakaka-video call natin minsan?
Oo, minsan, oo.
Ah, siya pala nag-ano nito?
Oo, ito yung request niya, itik.
Ah.
Ayan, Lakaynoy, okay na. Nagawa na namin. Salamat. At binabati ko rin pala ng maligayang kaarawan si Jacob Lawrence Hubila, excuse me.
<laughs>
<clears throat> At saka kay Tito Alden Espiritu, no? Belated happy birthday. Pasensya na, hindi kami nakapasyal sa Florida. Medyo alanganin kasi. Kaya happy birthday, mabuhay ka hanggang sa gusto mo. At syempre, salamat din sa mga nasa ibang bansa sa patuloy na panonood. Tuloy-tuloy lang po at sa mga bagong subscriber po, tuloy-tuloy lang po at para tuloy-tuloy lang din po ang ating putahe. Tuloy ulit tayo mga lakinoy.
Sakto kayo boy, last bite ako.
Huwag na.
Binanatan ko habang nag-shoutout ka.
Huwag na. Ang bilis na. Bilis naman maubos yung kanin mo.
Gumamit ka na naman ng pinagbabawal na technique eh. May kodigo ka na naman eh. Oh.
So, may nakalimutan ko pa. Ba't lagi ko nakakalimutan to?
Ayun.
Pwede pala, boy.
Last na to. Hindi na ako sasama next time.
<laughs> Ikaw pala, boy.
Tampo na ako.
Kaya, abangin niyo lang po. Medyo nagtatampo pa kaya hindi pa siya nag-ano. <laughs> Hindi, abangin niyo lang po kasi medyo busy yung taga-edit niya kaya hindi pa siya nakapag-upload. Abangan niyo na po si Egoy Palaboy sa kanyang YouTube channel. Please subscribe. Siyempre, share na rin po. Yun.
Medyo nagtatampo pa ako sa nag-edit sa akin.
<laughs>
Love mo pa ba ako? <laughs> Yun, ito. Pero kay boy, last bite na talaga to.
Last bite na talaga yan. Hindi.
Alin na magiging pulutan dyan?
2 bite na ako dito.
Pre, kaya mo ta, pulutan na natin ta.
Ah. <laughs> Ayun. Last 2 bite ha, kasi may kanin pa eh.
Bigat sa tiyan?
Pero kung may sausawan ito, masarap. Masarap, masarap.
At least hindi ka nagdala.
Alam mo kung bakit?
Inaway ka din?
Akala ko yung dala kong tuyo, ang dami.
Oh.
Ah, ganun lang pala. Uuwi na naman. <laughs> Kaya ginawa ko, timplahan ko na nga lang ito.
<laughs>
Kaya ganun nangyari.
Yan, malasa naman siya.
Mabait siya kayo, mabait.
Bait ka daw ngayon ah.
Salamat, salamat. Kasi mabait din siya eh. <laughs>
Sa kanya mo pa sinisi, no?
Oo,
Ngayon, mga lakinoy, last bite. Akala ko last bite, meron pa. Sarap yun medyo sa may pakpak, no?
May mabuto.
Matigas-tigas na, ano, crunchy. Ayun mga lakinoy, at kung nagustuhan itong naimas, masiramon, fried itik,
Please like, comment, and subscribe. Tapos i-ring nyo na yung bell.
Para lagi kayong updated sa mga susunod kong putahe. Ako si Chef Boy TV at your service. Hanggang sa muli. Kita kits! Alright! Salamat at natapos na naman ang isang araw. Thank you, Lord.
Pulutan na.
Sige. <laughs> Tapo mo na. <laughs> Ayos.
So okay lang kahit di na sila mag-subscribe. Kasi sabi mo, please like, comment, and share.
Comments. Pero at least na sabi ko lang i-ring yung bell. <laughs> Yung bell para lagi out. Ay, ring yung bell. <laughs> Mali ah. <laughs> Mali. Sorry, sorry.
May tumalsik, Kuya Boy.
Ano? At,
May tumalsik.
Nasa yung camera mo.
<laughs> Ay, oo nga pala. <laughs> Tagal yun. <laughs> Oo nga ano. Ba't dito pa ako nakatingin? Oh, ayan. Sorry, sorry, sorry.
Oh, take three.
Take three, take three. <laughs>